Narito ang kasaysayan ni Jose P. Laurel, isa sa mga pinakakontrobersyal ngunit matatalinong lider sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa gitna ng kaguluhan ng digmaan, isang lider ang tumindig sa isang mahirap na panahon. Ipinanganak noong Marso nine, eighteen ninety-one sa Tanauan, Batangas, si Jose P. Laurel ay anak ng rebolusyon at tagapagtanggol ng batas. Isang henyo ng abogasya, nagtapos sa Universidad ng Pilipinas, naging Doctor of Civil Law sa Yale, at kalaunay naging mahistrado ng Korte Suprema. Ngunit dumating ang ikalawang digmaang pandaigdig at sa pananakop ng mga Hapones, siya itinalaga bilang Pangulo ng Ikalawang Republika ng Pilipinas. Maraming nagsabing siya ay isang kolaborador, ngunit para kay Laurel ito'y sakripisyo upang maprotektahan ang bayan. Hindi siya pumayag sa sapilitang pagpapasundalo ng kabataang Pilipino at sa kabila ng banta ng kamatayan, pinili niyang manatili sa kanyang tungkulin. Matapos ang digmaan, siya hinatulan ng pagtataksil, ngunit pinatawad at bumalik sa serbisyo bilang senador. Si Jose P. Laurel ay hindi lamang pangulo sa panahong madilim, kundi simbolo ng katalinuhan, katapangan at malalim na pagmamahal sa bayan. Ito ang kanyang kwento, isang kabanata ng ating kasaysayan na hindi dapat malimutan. Narito ang mga mahalagang nagawa ni Jose P. Laurel bilang leader, abogado at makabansang Pilipino, pagkapangulo sa panahon ng digmaan bilang Pangulo ng Ikalawang Republika ng Pilipinas sa ilalim ng pananakop ng mga Hapon. Itinatag ang gobyerno ng Pilipinas sa ilalim ng Konstitusyon ng forty-three. Pinrotektahan ang mga Pilipino mula sa matinding pang-aabuso ng mga Hapones sa pamamagitan ng diplomasya at pakikipag-ayos. Tumanggi sa sapilitang pagpapasundalo ng mga Pilipino para sa digmaan ng Hapon. Nagdeklara ng martial law at digmaan sa Amerika sa ilalim ng presyon ng Hapon, isang kontrobersyal ngunit taktikal na hakbang para manatili sa kapangyarihan at makapagligtas ng marami. Laurel Langley Agreement. Bilang senador, pinangunahan niya ang Laurel Langley Agreement, isang kasunduan sa kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na nagbigay ng mas pantay na karapatan sa mga Pilipino sa ekonomiya kumpara sa mas pro-Amerikanong kasunduan noon, Bell Trade Act. Maestrado ng Korte Suprema. Nagsilbi bilang Associate Justice ng Korte Suprema sa ilalim ng Commonwealth, kilala sa kanyang mga desisyong legal na nagtataguyod ng soberanya at batas ng Pilipinas. Isa sa mga pinakarespetadong eksperto sa constitutional law ng kanyang panahon. Pagtataguyod ng wikang pambansa. Sa mga unang leader ng bansa na nanumpa sa wikang Tagalog sa halip na Ingles o Espanyol. At not sumuporta sa paggamit at pagpapalaganap ng pambansang wika sa edukasyon at gobyerno. Edukasyon at panitikan. Nagturo sa mga pamantasan at nagsulat ng mga aklat tungkol sa batas at pamahalaan. Itinatag ang Lyceum of the Philippines University noong forty-two na nanatiling tanyag hanggang ngayon. Pagtanggap ng amnestia at pagkakaisa. Matapos ang digmaan, sa halip na maghasik ng alitan, tinanggap niya ang amnestia at nagtulak ng pagkakasundo at pagkakaisa ng mga Pilipino. Ang halimbawa niya er na marunong magpakumbaba at magpatuloy sa paglilingkod kahit matapos ang krisis. Narito ang mga kontrobersyal at hindi magandang nagawa ni Jose P. Laurel ayon sa mga kritiko at sa konteksto ng kasaysayan.
Pagtanggap ng pagkapangulo sa ilalim ng Hapon, nineteen forty-three. Si Jose P. Laurel ay tinalagang Pangulo ng Ikalawang Republika ng Pilipinas na itinatag ng Imperyong Hapon. Marami ang nagsabing kolaborador siya ng mga Hapon dahil pinamunuan niya ang pamahalaan habang sinasakop ng mga dayuhan ang bansa. Ang hakbang na ito ay itinuring ng ilan bilang pagtataksil sapagkat tila tinanggap niya ang kontrol ng mga mananakop kapalit ng kapangyarihan. Ngunit ayon kay Laurel at sa ilang historiador, ginawa niya ito upang limitahan ang pinsala at protektahan ang mamamayan sa loob ng sistemang hindi niya ginusto. Pagdedeklara ng martial law at digmaan laban sa U S at U K. Noong nineteen forty-four, si Laurel ay nagdeklara ng batas militar, martial law at digmaan laban sa Estados Unidos at Great Britain. Ginawa ito sa ilalim ng pressure ng pamahalaang Hapones. Ang deklarasyon nito ay sumira sa imahe niya bilang makabayang lider, lalo na't ang mga Pilipino ay matagal nang nakikipaglaban para sa kalayaan laban sa dayuhan. May ilang nagsasabi na ito ay seremonyal o sapilitan lang. Ngunit ito pa rin ay may simbolikong epekto sa kasaysayan, kakulangan sa aktibong paglaban sa pananakop. Hindi siya lumaban sa pamamagitan ng armas o pagsuporta sa mga gerilya laban sa Hapon. Para sa ibang Pilipino, lalo na sa mga naging biktima ng karahasan ng mga Hapon, ang pananatili ni Laurel sa pwesto ay tila tanda ng pagpapasakop sa mga dayuhan, pagkasangkot sa gobyernong puppet, Japanese puppet government. Ang Second Philippine Republic ay itinuturing na puppet government ng Japan. Walang tunay na kalayaan at limitado ang kapangyarihan ni Laurel. Ang pagkasangkot niya rito ay dikit sa imahe ng kolaborasyon kahit na may intensyon siyang protektahan ng mga Pilipino. Pagbabalik sa politika, matapos ang giyera sa kabila ng kasaysayan ng kolaborasyon, tumakbo pa rin siya sa pagkapangulo noong nineteen forty-nine na tinutulan ng ilang sektor. Bagaman hindi siya nanalo, ang pagbabalik niya sa politika ay ikinabahala ng ilan dahil tila wala siyang pagsisisi sa naging papel niya sa panahon ng Hapon.
Mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga videos ko.